Hi mga ka-fur parents! So for today's video, pag-usapan natin ang grass eating habit ng ating mga alaga. Bakit nga ba sila kumakain nito? Safe ba para sa kanila? And anong klase ba ng damo ang kinakain nila? Tara, pag-usapan natin. Una na dito, ang pagkakaroon nila ng indigestion or upset stomach. Hindi sila natunawan, so meron silang feeling na bloated sila, busog na busog, and that is why nagkakaroon sila ng stomach acid. So gusto nilang isuka yon para maginhawahan sila. Pangalawa na dito, kung bakit sila kumakain ng damo, nagkakaroon sila ng constipation. So ang damo kasi mayroon itong sangkap na fiber which helps na mag-expel ng kanilang stool. Ang damo kasi may ay good source of fiber na nakakatulong mag-digest ng pagkain nila. Pangatlong dahilan kung bakit sila kumakain ng damo is sometimes nagkakaroon sila ng anxiety. So ito yung way nila para makalma nila yung sarili nila, especially pag maingay or nanginginig sila, meron silang pangangatog. So ayun, para ma-relax yung sarili nila, ginagawa nilang pangpalipas oras yung pagkain ng damo. Pang-apat na dahilan is sometimes feeling nila nabobored sila. So, ang ginagawa nilang pag-divert ng attention nila is kakain sila ng damo, but it doesn't mean na may sakit sila. Gusto lang nilang libangin yung sarili nila or makakuha ng attention natin. Panglima, na-enjoy nila yung lasa ng damo or yung texture nito. Some dogs kasi parang nagpa-fasting sila, so kumakain sila ng damo, yung lalo na yung mga bagong sibol na damo, gaya nito. Ito yung mga damo na nakikita ko madalas nilang kinakain. And in a while, makikita mo na lang andun yung damo dun sa suka nila at sa pupo nila. So the question is, masama ba ang damo para sa ating mga alaga? In general, hindi naman kasi hindi naman to dapat natin ikabahala. But we have to be alert sa mga damo kasi di ba dyan sila minsan nagwiwiwi, mga nagpupupo. So make sure na malinis yung area nila. Pero kailangan natin maging alerto kapag ang alaga natin ay panay na ang suka at may nagkakaroon ng diarrhea. So it's better na mag-consult na tayo ng vet. Hindi na kasi normal yon kahit na kumakain nga sila ng damo, nagpapasuka sila, still andun pa rin yung discomfort. I hope may natutunan po kayo sa video na to and please subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye!